Makinig ang lahat, Mingay, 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 makinig. Yan. Mamaya may ayuda tayo. So makakain na kayo ng ulam. Chuchi, makinig. Mamaya pag uwi ko.
Sabi mo, Chuchi. Alam ko yan.
O, mamaya may ayuda tayo ha. Kaya mamaya mabubusog kayo. So pag uwi, bili ako aatay, okay?
Oo.
T T N, Kuko, mamaya, Chuchi, Mingay, Mingay. Mamaya, ah, mamaya, bago ako alis, kakain kayo, okay? Okay na? Mamaya na. Stay, okay? Mamaya, ah. Chuchi! Yan. Mamaya na, Chuchi. Mamaya na. Kuko. Teka, announcement, announcement. Mamaya, bila ko atay, okay? Sit, sit. Kuko, sit. Sit, sit. Mamaya. Oo, oh, mamaya ang ali-alis, okay?